So ayan, papunta na kami dyan sa tindahan ko. Um, marami kasing ano, marami kasing nagsasabi, napapanood ko sa social media na wala na daw kumakain. So, it's fine. Kung wala na talaga, nung gagawin ni Diwata, di ba? Alangan man mag-iyak-iyak ako. Pero syempre, nakalive tayo ngayon. Ah, doon sa tindahan ko, nasasakyan kami ngayon actually, nasa Roxas Boulevard kami. So ayan. Papunta na kami ng tindahan. Papakita, papakita ko sa inyo on the spot kung ano talaga ang hitsura ng Diwata Pares, kung wala na ba, wala na ba talaga kumakain, um, ano bang eksena doon ngayon. Kasi nagpagawa ako actually, kagagaling lang namin doon. Nagpa-P M S ako dahil medyo um, kailangan ng ipalitan ng oil ang sasakyan para ma-maintain yung kagandahan niya. So, we're here now in Roxas Boulevard. Uh, malapit-lapit na to, going there sa tindahan ko. Di ba nag-English na ako ngayon? Nasasanay na ako mag-English. Charing lang. <laughs> Marami namang puputak nito, marami namang kakahol nito. Ayan, once again, gusto ko lang din pasalamatan yung mga nagpunta sa soft opening kahapon na kahit bumabagyo, kahit malakas ang ulan, talaga namang sugod pa rin tayo, no? Maraming salamat and I really appreciate po sa lahat na pumunta doon. Ang grand opening natin ay magaganap sa June two, araw po ng linggo. Bali next week na yan, sa linggo na. So tingnan natin ngayon on the spot kung ano ang, kung wala na bang kumakain sa parisan ko. Tingnan natin para makita nyo rin siya ng live. Makita nyo siya ng live. So, walang B B T U. Tingnan nyo kung wala nang kumakain o may kumakain pa ba. Hindi ko rin alam kasi, kasi, kasi Monday ngayon. Usually talaga yung normal na araw pag Monday, hindi masyadong marami ang kumakain kasi yung mga tao busy na sa trabaho, lalo na pag, lalo na pag umaga. So nagkakaroon talaga tayo ng tao sa gabi, hapon. So minsan naman pagka Sabado, Linggo, maraming tao talaga kasi nga walang pasok ng iba. Pero this time, Monday, so kung may tao man din mamaya, hindi ko ni-expect na sobrang dami kasi nga araw po ng araw po ng Monday ngayon, marami ang uh, nagpapasok sa opisina. So abala na kung sasadyain pa yung parisan ko. So let's see na lang kung ano talaga ang resulta, ano talaga ang mangyayari doon ngayon. So excited na din ako makita. So excited na ba kayo makita kung totoo nga ba na wala nang kumakain sa parisan ko? Let's go! Ito hindi to scripted ha. Nasa driving tayo, ipapakita ko sa inyo ng live. Excited na ba kayo kung may kumakain ba o wala? Yung ako ngayon ang bubulaga doon. Ready na ba kayo makita? Ready na kayo makita? Bababa na ako dito kasi traffic eh. Titingnan natin ang... Ayan, ready na ba kayo? Ready na kayo? Yan, dahil ready na kayo, tingnan natin kung may kumakain pa ba o wala na. Nandito tayo sa area. Hello, shout out.
So ayan ang actual na video natin. Meron pa pala mga kumakain. Ayan. Hello po, shout out. O, marami pa naman kumakain. Kala ko wala na. Hello. Kararating ko lang. Hello, shout out. Ayan.
Tayo, sir. Ayos talaga. Diwata talaga, kabayan.
Ayan, marami pa naman.
Maupay ni nga sangkay.
Marami pa naman pala kumakain. Ayan o.
Maupay nga sangkay. Damot na kaon din he. Damot na kaon sangkay.
Ayan, hello, shout out.
Damot na kaon.
So marami pa rin pala. Akala ko wala na.
Dami pa!
Hello po, hello. Shout out, kuya. So pag...
Video mo na kami, Diwata.
Sige po, sige po. Picture, picture tayo. Ayan. Marami pang nakain. Hello, hello, mother.
Sangkay, sangkay, damot na kaon.
So, ayan.
Damo ini. Ay pakatuyaw, ay ayaw, ayaw, ayaw. Ayaw pakatuyaw, Diwata. Tuloy pa rin tayo.
So, akala ko wala nang kumakain. Marami pa rin pala.
Damot na suportahin.
Maraming salamat sa inyo.
Damot na suportahin. Diwata, ikadlok. Ito ni Ismail.
So, ayan guys, ah, kararating ko lang.
Asya la itong tira bibiling.
Nagpagawa ako ng sasakyan ko.
Ang mag-smile ka, ikadlok yan.
Pinagpa-change oil. Ito.
Ito na pong. Diwata, isa lang po.
So, ayan. Sige po, sige po.
Ang layo pa pinanggalingan namin. Dali lang po.
Yan.
Sige.
Ay, mga apo ko eh.
Sabi nila, wala daw kumakain, pero marami.
Ah, Batangas.
Nakabuang si Diwata, oh. O yan, oh.
Oh. Oh.
Oh, ayan ah.
Oh.
Sila naman, iba naman, naman.
Kala ko suplado, hindi pala.
Ayan, maraming salamat. Ang dami pa pa, ang dami pa palang tao. Kala ko wala na.
Nakangiti naman ah. Oh, nakangiti.
Maraming salamat po sa inyong lahat.
Sa Kamakoy Vlog.
Kamakoy Vlog, shout out.
Kanina pa kami maga.
Sige po.
Dali ah, isa lang ah.
So ayan na, actual video yan guys.
Dapat nakangiti ka lagi.
Actual video yan, actual video. Ah, ayan. Hello, <laughs> Bibi, hello Bibi. Ang Bibi, hello Bibi.
Thank you! Dali lang po, dali lang.
Yung mga smile mo na yan, Diwata. Okay na yan.
Diwata! Balik, smile na si
Ah,
Ayan na,
Diwata!
masaya na kami.
actual video yan guys.
Masanayan na kami sa mga smile mo. Kaya, hayaan mo silang nagbabasa sa'yo, Budoy. Kay itutuloy mo ang iyong ano, iyong parisan.
Ayan, hello, shout out.
O yan. Yan si Diwata, oh. Ayan.
Lipa Batangas, hello, shout out.
Tingnan mo. Pagod. Pagod na yun. Sangkay, shout out ang taga Samar.
Hello, hello, hello.
Shout out ang taga Samar, Basay Samar.
Mga taga-Samar, maupay nga adaw, taga-Basay, hello.
Taga Basay. Patron dito among patron. Patron, Barangay Burgos, Diwata. Diwata.
Hello, Ellie. Shout out sa iyo, Ellie.
Shout out ang taga Barangay Burgos, Basay Samar.
<laughs> Taga Barangay Burgos, uh, Happy Fiesta, Barangay Basay Samar, Barangay Burgos, hello.
Patron. twenty-seven. Thank you. Thank you, Sangkay. Thank you.
Ha? Joshua, happy birthday! Lilipas din yan! <laughs>
Kumusta daw yung opening ng bago mong parisan?
Actually, yung soft opening natin, okay naman. Maraming salamat. Very successful opening natin. Ang grand opening natin, magkita-kita tayo sa June two, araw po yan ng linggo. So, grand opening na natin yan sa Quezon City Branch. Kaya nga eh.
Sino-sino ba yung mga celebrity na bisita mo doon?
Ah? Ayan, darating. Basta maraming darating na guest. Sige po, picture po tayo.
Ayun na, dinudugog na si Diwata dito.
Po, sige po. Sahara, hello.
Kabayan.
Sige po, asa na po?
Ayan, sobrang ngiti na niya.
Nakangiti naman eh.
Ayan, yung mga basher kasi, di ba? Hindi lang mapagbigyan eh, oh.
Sabi,
Kita nyo?
Alam, alam mo bakit ako nakangiti? Bago yung aking veneer.
masaya ka.
Maraming salamat, Equitas Dental Center.
Ayan, bago pala yung ngipin mo.
Uy, Diwata, nabusog kami.
Maraming salamat ha.
Ang sarap pala talaga.
So, ayan, papakita ko lang, fix lang natin. <laughs>
Ang sarap talaga pala.
Akala ko kasi wala nang tao, marami pa rin pala. Maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta. Hello, shout out.
Seven. Diwata pa picture.
Sige po.
Tingin ka naman, Diwata, tingin ka.
Bayan, papicture. Bayan, picture tayo.
Sige po, picture lang tayo.
Hello po, naka-live po kayo.
Yeah, live po tayo. Shout out, shout out.
Out sa aking, sa aking husband.
Shout out, shout out!
Ayan, shout out tayo.
Woo! The Wonders Philippines!
Shout out kay Junior.
Hello.
Sa ano, sa Boracay.
Ayan, shout out po kay Mother. Ayan, Boracay. Hello. Boracay ready, shout out.
Diwata.
Diwata, birthday ko.
Okay. Shout out, shout out. O, hello, dito naman tayo sa nakapila.
Diwata.
Tingnan natin kung wala nang pila. Tingnan muna natin. Sige, tingnan muna natin yung nakapila. Ha, wait lang. Babalikan ko kayo dyan. So, ayan, may mga nakapila pa pala. Akala ko wala na. Ayan na, Lunes pa yan ngayon. O, sige. Ayan, may mga nakapila pa, guys. O, ayan po. O, dami pa rin nakapila. Shout out.
Sa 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 ano mo yan, Diwata. One, two, three.
Napakarami, oh.
Hello po. Sige po. O, sige, sige. Ayan, shout out sa lahat ng I M S. Hello! Shout out sa mga estudyante ng I M S. Napakarami nyo. Maraming salamat. So, ayan yung pila natin, guys. Ha. Marami pa pong pala na pila.
Ayan, dami pa din pila dito.
So, hanggang doon sa dulo.
Ayan, live na live si Diwata dito.
Sige po, picture tayo mga mothers. Asan ba?
Mali ata.
Ayan, double, nakalive pa tayo, magpicture pa tayo.
Thank you.
So, ayan guys, ha.
Dami, dami tao pa din na sumusuporta kay Diwata dito.
Ayan, sige. Shout out sa U S T. U S T S H S. Shout out po sa inyong lahat. Ayan, ha. Ah, siyempre, shout out sa lahat ng nakapila. Thank you so much. Shout out sa inyong lahat. Ah, pasensya na kayo kasi maulan ngayon. Pero ipapagawa na natin ito, ipapasimento na natin. Hindi lang magawa ngayon kasi maraming tao. Pero bububungan ko na to at saka papasimento ko na to para maging maayos na. Tsaga-tsaga muna tayo. Lalagyan to natin ng red carpet.
Red carpet talagyan natin to. Ayan, mga nakapila oh guys. So, mayroon pa pala. So, hindi pala hindi pala totoo yung chismis na wala nang kumakain. Marami pa rin naman pala kahit na Lunes ngayon, marami pa rin tao. At puno pa rin ang Diwata Pares Overload. Kaya maraming salamat sa mga taong sumusuporta pa rin sa akin. Thank you so much. Oo, thank you po, thank you po.
Diwata, paano naman?
Ayan, naka-aqual uh, live po tayo ngayon ng Diwata Pares, ah.
Paano naman? Alpha P Omega Beta Tau Chapter.
Alpha P Omega Beta Tau Chapter.
Chapter.
Chapter, yan ang shout out sa...
From Betay, Betay Alumni Association.
Ayan po kuya, shout out. Oh, shout.
Shout out po sa mga apo. Beta Tau Chapter.
Okay.
Diwata, shout out ka nga sa one hundred thousand na viewers natin.
Shout out one hundred thousand viewers ni kuya. Tinalo mo viewers. Sa akin, tatlong libo lang mahigit.
The Wonders Philippines!
three thousand four hundred. Kinabog mo talaga yung viewers ko.
O yan mga kababayan.
So, ayan. Thank you so much, guys.
Naman Best Builders. Ah, kay Kimiko Takahashi.
Baliktad ang camera natin. Shout out, Best Builder kay Kimiko Takahashi. Hello, shout out po sa inyo dyan.
Customer ko yan ah.
Sige, picture tayo.
Ah, daming nagpapapicture kay Diwata, oh.
Sige, te, picture.
Oh, wait, ang video pala to.
Wala na, wala na.
Thank you. Kaway-kaway sa live niya, idol.
So, ayan guys, ha, pakita ko lang napakaraming tao, siksikan dito sa Diwata Pares. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you so much.
Diwata, pa-shoutout naman ng ano.
Ayan, ipiplex na lang din yung grand opening natin sa Quezon City Branch ay June two po, araw po yan ng linggo. So, ang uh, location natin ay malapit lang sa Visayas, Morning Star Street, likod lang po ng New Era University. Ayan, likod ng New Era University. Morning Star Street, doon tayo. Meron tayong branch doon. Nag-soft opening na tayo kahapon. So, ang uh, grand opening natin will be June two. Uh, mga umaga yan, syempre kasi grand opening. Doon na tayo magka-cutting the ribbon. At syempre, meron tayong mga special guests. Special guests, saka meron tayong mga giveaways doon. So,
Diwata, pa-shoutout naman sa Isyok Litson.
ayan ha, maraming salamat sa mga pupunta sa Diwata Pares. Akala ko kasi ang dami ko sa nakikita na wala na daw tao. So, mat, hindi, hindi naman pala totoo na wala nang customer. Marami pa din pala. Kaya maraming salamat God. Maraming salamat Lord na hindi mo ako pinapabayaan sa kabila po ng marami akong basher.
Happy birthday, Bunso lang.
So, laban lang.
Happy birthday, Bunso.
Ikaw naman po ang nakakaalam kung ano po yung totoo. So, maraming salamat.
Happy birthday, Bunso.
Happy birthday, Bunso!
<laughs> Thank you.
Lilipas din yan!
Diwata, birthday ko ngayon! Birthday ko ngayon!
<laughs> Happy birthday, lilipas din yan! <laughs>
Picture po tayo.
Birthday ko ngayon, binati ako ni Diwata.
Oy, birthday ko kahapon din. Pa-picture naman, taga Cebu ako.
Happy birthday sa iyo, madam. Lilipas din yan. <laughs> Lahat ng taga-Samar, maupay nga adaw sa iyo nga tanan.
Diwata from Iloilo.
Hello, Ilonggo Gid, si madam.
Ba, birthday, birthday na birthday ko, nabati ako ni Diwata.
Ah, grand opening natin sa June two, sa linggo.
Wala kaming maayos na picture ni Diwata.
Imbitado kayo lahat, ya, libre na lahat yung mga ano nyo ha, mga pares nyo dyan ha.
O, di ba?
Sabihin nyo lang yung pangalan ko dyan.
Okay, sige. Ayusin lang natin yung ano natin tao. Hello. Halika rito, madam. Picture tayo.
Layo ko pa.
Pabati lang, idol, birthday. Happy birthday sa asawa ko.
Happy birthday! Anong pangalan?
Jenny Ann Salvador Castro.
Happy birthday, Madam Jenny Ann Salvador. Ingat ka palagi. Lilipas din yan. <laughs> Aray ko, sakit na ng tiyan ko. Gumagalaw yung bata. Okay, te. Go. Picture.
Handang Ron, hello, shoutout sa'yo. Yan. Shoutout sa inyo mga kababayan. Birthday na birthday natin mga kababayan dito sa Paresan. Yan, pila-pila na dito.
Ayan, maraming salamat. Ang dami pa rin kumakain sa Diwata Pares. Thank you so much. So, mag-end muna tayo ng live. Mag-picture-picture muna tayo. Maraming salamat sa lahat ng nanonood. Bye-bye. Bye-bye-bye.